Uy! Sakto! FD! Uy, ano nga? Kanin lang, kuya.
Nagrereklamo ka ba? Ayun na. Nagpapakulo na si JR.
Ah, nagpapakulo na. Si Makmak.
Wala pa, hindi pa napunta rito. Pero chinat ko na na parating na daw.
Mukhang makakabawi tayo.
Kanino?
Kay Makmak. Papatikim natin yung sabaw. Lalagyan mo yung ano, lalagyan mo ng asin. Hintay na lang natin dumating si Kalbo. Uy, ayun, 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 ayun. Je, je na, je na, je. So ayun, good morning sa ating lahat mga idol, oh. Buti tumila-tila na ulan. Nang ganun ng panahon, sarap magkape. Makapunta muna dito kala kuya. Sana may mainit na. At magano na to eh. Magkape! Dito na si kuya. Ah, meron nagpapagupit. Ah, kaya good morning!
Aga.
Uy! Sakto! FD!
Galing mo talaga sa amo yan, ano ba?
Bakit?
Pag nanaan na pagkain, baka dumadating.
Oh!
Hindi mo rin
Oh, sarap din na natin kung ano to. Tinan natin. Oh, ano nga? Kanin lang, kuya.
Nagrereklamo ka ba? Ayun na, oh. Nagpapakulo na si JR.
Ah, nagpapakulo na.
Ayun na, malapit nang kumulo daw.
Uy, ang sarap na, no? Sarap pa naman kumain. FD na anong niluluto?
Nilaga.
Ang sarap na, sakto sa maulan na panahon, no?
Ay, kala ko hindi ka nakain ng nilaga.
Ba, paborito ko yan, kuya.
Kape na lang, ka na baso ko.
Wag, wag, sakto ang dating ko. Ah, kaya si Makmak.
Wala pa, hindi pa napunta rito.
Bakit?
Ay, wala pa eh. Eh, maulan eh. Pero chinat ko na na parating na daw.
Oh, yun. <laughs> Ayos. Makakabawi kami nito. <laughs> Ano, Je? Okay na ba yung ano?
Ba, oo.
Asan?
Maluluto na, pare. Malapit na maluto yun.
Ah, sakto.
Kulang ko na nga lang eh. Ito ah, oh.
Je.
Okay, ito.
Asan?
Yan, nilaga.
Asan, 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 asan?
Ayun na, oh.
Oh, sarap nan!
<laughs> Ano, wala?
Je, Mukhang makakabawi tayo.
Kanino?
Kay Makmak.
Bakit?
Papatikim natin yung sabaw. Ayan yung sabaw, papatikman natin.
Paano gagawin natin?
Lalagyan mo yung ano, lalagyan mo ng asin.
Salamat. Ay, kung kaya mga nasisin mo ako ito ha.
Pre, ayaw mo na makakabawi ka. Makakabawi tayo.
Bagay. Lagi tayo pinaprank dun eh.
Tatlo, di ba? Oo. <laughs> Hintayin na lang natin dumating ah.
Adi, ano mo na, ang tabayanan mo na dun sa labas ha, mamaya biglang dumating eh.
Asan? Oo, ang sarap na. Ang gutom na sakto ang pagkain.
Ito pa yung akin eh.
Kaya sa muna, naulan niyo. Sarap na sa panahon, no?
Sabihan mo ako pare, pag parating na, papasukin mo dito. So sasabihin ko, sinisip ko na ako para siya patitikimin natin.
Opo. Hintayin na lang natin. Handa mo na yung ano, may asin, pre.
Oo, ako na bahala. Eh, naka-ready na dito eh.
Bili. Uy. <laughs> Ang sarap nito. Hintayin na lang natin dumating si Kalbo. Uy, ayun, ayun. Ayun, ayun. Ayun. Je. Je na, je na, je.
Tawagin mo, tawagin mo, tawagin mo.
Mamaya, mamaya, palampasan niya lang muna natin. Handa mo na, bili. Gusto, makakabawi kami. Ayun. Sakto ang dating mo.
Oh, ito na yung ulam.
Good morning!
Wala.
Oh, ang aga nagising nito, ah. Ano yan, sinabihan mo ba yan, kuya?
Hindi ko sinabihan niya. Kusang dumating yan.
Bo!
Ito, ang galing makaamoy ba nasa yung ulam?
Ayaw.
Ayan, niluluto pa ni Jan. Malapit na magluto.
Pinapakulo na ng ano, ng gulay.
Para tawag ka nga niya eh.
Bakit?
Ewan ko, baka may ano yun eh. Ayun, doon ah.
Di pa rin luto?
Di pa.
Saan? Ayun.
Ay, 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 hindi na.
Kaya,
Ah, pre, tignan mo lang.
di pa ba luto?
Ha? Ito na eh, kaya lang yung walang panlasa eh. Iniisip mo kasi ako eh.
Saan? Ah, sarap niyan.
Ang nga niya, pre.
Oh, sarap talaga yan.
Laga.
Limango tilapia, opo.
Uy, ang sarap talaga yan. Talaga yan.
Ah, ang alat! Ano yan?
Ano ba pre?
Ba't maalat, pre?
Ang alat! Dami kasi naman!
Pre, ano? Pre! Yung ganda. Ang sarap kami, ang sarap gawan. <laughs>